Ngayong araw na to ay pagtitripan natin ng nanay ko dahil may special guest tayo na si Euleen at gigil tripin natin si Mami kahit wala naman siyang ginagawa hanggat siya'y umiyak. <laughs> Si Euleen nga pala, Mami.
Hello po! Parang di po kayo masaya. Hindi po ba ako special, tito?
Diba, nasaktan niyo siya, Mami.
Alis na lang po ako.
Umiiyak na siya? Totoo ba to?
Nasaktan siya eh.
Sige, sorry. O sige, sorry. Hindi naman ako nag-discriminate ah.
Oh, or ano. Dapat po ano. Tita, parang ganun po yung ano niyo, yung naging reaction niyo po. Sana sa next time na pagkikita natin, hindi na po ganun yung maging reaction.
Mami, Mami, naalala niyo sinabi ko sa inyo kahapon?
Oh! Oh, yung papakilala mo sa mo, special someone.
Oh. Mm. Yes. At ngayon pupunta na siya, malapit na raw siya dito.
Kaya,
So, oh.
kaya nga eh, na kaya nga nakabistida ako, hindi mo nakita?
Uy, ay taray.
Gayak na gayak ako.
Oh. Ako rin, naka-ready ako, Mami.
Kasi,
Tingnan niyo, oh. Naka-long sleeve ako tsaka jeans ngayon kasi syempre, ha?
talaga bang special sa'yo yan? Talaga special sa'yo?
Special talaga to sa akin, Mami. Makikilala niyo na siya.
Girlfriend mo ba yan?
Hindi, special someone lang. Huwag kayo masyadong ano, bawal pa mag-girlfriend.
Hindi kasi gusto kong, ano, kaya ako nag-dress para presentable sa kanya.
<clears throat>
Baka sabihin ko,
Oo naman. Dapat yung presentable, hindi lang basta sa dress, kundi sa ugali. Kaya huwag kayo sisigaw mamaya, ah. Huwag kayo magagalit, huwag kayo, huwag kayo magtataray.
behave ako. Behave ako, huwag ka makulit.
Tama. O, naku-curious na kayo, di ba?
Someone.
So, Mami, alam kong excited na tayo lahat. Masyado na kayo nag-aayos, huwag na. Okay na yan. Patingin ang mukha. Tingin, harap na kayo sa akin.
Hindi ba papakilala mo sa akin yung special someone mo?
O kaya nga, eh, masyado na kayo nag-aayos. Dalawang oras na kayo nandyan.
Grabe ka, thirty minutes pa lang ako doon kakagaling ko lang sa bangko.
O, thirty minutes na kayo nandyan. Ang tagal na.
Oy, nasan na ba? Gusto ko na makilala.
Eh, andyan na nga. Susunduin ko pa lang. Sige na.
Sunduin mo na.
O, sunduin ko na. Alis na ako, ah.
Dami mo dinadakdak ko. Sunduin mo na ako.
Ah, sige, sige. Nagpabili pa ako ng lechon de leche. Ngayon, bibili pa ako ng konting pagkain.
Ah, bakit?
Siyempre, ah, hindi naman.
Mahilig siya sa lechon? Ba't lechon?
Siyempre, gusto ko lang gawing special yung handaan. Siyempre, unang meet eh.
Oo, oh, wag kayo masyado sa balat kasi cholesterol yan. Ako nga mata.
Oo, sa inyo bawal yun kasi senior citizen na kayo. Pero sa amin pwede yun.
Hindi ako Senyor Aga. Eh, wag mo lagi sinasabi yan dahil hindi totoo.
Ah, <laughs> alis na ako. I'll see you in a bit.
Buisit, dalhin mo na dito!
Oh, ito na! Susunduin ko na ang aking special someone. Let's go! So, ayun guys, kasama ko na ang aking special someone. Pero, collaboration lang. Gusto ko lang makita reaction ng nanay ko. Andiyan na sila sa likod at grabe, nung unang kita ko pa lang sa kanya, sobrang bait. Nakasama ko na siya sa Bubble Gang dati, pero ngayon, kakasabot natin siya. Team Aga siya para sa prank kay Mami. So, let's go. Pakita ko siya sa inyo maya-maya. Pero feeling ko nakita niyo naman sa trailer. So, wala rin kwenta tong build-up, build-up ko.
Kinakabahan ako. Sabi mo kasi strict na mama mo.
Di yan. Matutuwa yan lalo na pag nakita ko niya. Huwag kakabahan, huwag kakabahan.
Meeting the parents na po kasi.
Yes, so now it's <laughs> meeting the parents time na.
Kaya,
Sila ano?
mm-mm. Hoy, ang ganda ng house ni Aga. Ang yaman mo pala.
Totoo ba?
Parang pwede na ako dito mag-ano ko ng mga plant.
Hindi, <laughs> hindi ganon, hindi ganon.
Ano ba? <laughs> Katulong pala ako nila Aga.
Hindi. Ayan, so, pasok po.
Hello guys, welcome sa bahay na... Uy, bahay ko na agad. Alam, may swimming pool sila Aga, oh.
Hindi yan swimming pool. Sa mga isda lang yan.
Ay, hindi pala swimming. <laughs> Swimming pool lang isda.
Swimming pool ng isda, oo.
Uy, ang laki ng koi nyo.
Mahilig kami sa mga malalaki. Nakoy. Nakoy!
Ayusin mo kasi yung ano malalaki na yan.
Hindi, oo.
Uy, wait lang, hubarin ko yung ano.
Welcome. Ako na, ako na.
Thank you.
Taray, naka-Gucci, oh.
Oh, <laughs> ano ka ba mo? Ano lang yan?
Oo. Mamaya pagbalik bench na lang to.
Ang ganda naman ng bahay niyo.
Thank you. Kasing ganda mo yung bahay.
Salamat. Pwede talaga ako dito tumira.
Ayan, so, asa si Mami? Tingnan natin kung ano magiging reaction ni Mami. Kinakabahan din ako. Mami! Andiyan na siya. Special someone ko.
Special someone mo.
Hmm.
Nagdala mo siya, Umay.
Hindi, nagugutom ako eh. <laughs> Kain ako siya,
Kasi excited na ako siya makilala. Nakakayos ako para naman maganda yung...
Inayos yung sarili niyo.
Oh, yes. Para pag pinakilala mo sa akin, presentable naman si Mom.
Hmm. Hmm. Papakilala ko na sa inyo, Mami. The girl with the biggest heart.
Biggest heart, ha?
Biggest heart, yes. Three, two, one. Si Euleen nga pala, Mami.
Hello po. Hello po.
Hmm.
Parang hindi po kayo masaya. Hindi po ba ako special, tita?
Special ka, syempre. Sa totoo lang, cute ka. Mukha ka mabait.
Hmm.
Kasi napapanood kita eh.
At dito ay magsisimula na ang panggigil trip. Oo, oh, napapanood mo pala siya.
Ay, talaga. Oh.
Oh.
Mukha lang pong mabait. Si Aga, eh, bakit pa ako yung inano mo eh?
Nagpalit na yung type niya.
Yan, Mami. Wala, nasaktan niyo siya, Mami.
Saktan na ba kita?
Pangit na ugali. Dapat di ganun.
Opo. Alis na lang po ako.
Ang layo pa na pinagaling. Saan ka ba nagaling?
Sa Mindoro pa po. Kasi tita, parang nung nakita niyo ako, parang hindi po kayo ano.
Siyempre.
Kaya nga eh. Nararamdaman ko rin eh.
Parang iba po yung ano niyo.
Kausapin ko lang muna si Euleen, Mami, kasi parang feel ko sa kanya.
Hindi, nagulat lang ako.
Kunyari, nasaktan ka talaga. Kasi, kasi kayo, kayo.
Okay ka lang?
Medyo hindi. Hindi ko naman in-expect na gano'n.
Madali si Mami. Hindi. Hindi, Mami. Sorry na lang kayo.
Wala akong mean anything. O sige, sorry.
Pero dapat po tinuturo niyo sa anak niyo na kahit na ano pa po yung itsura ng tao or ano.
Close, very close. Hindi naman ako nag-discriminate, ah.
Dapat po ano. Eh, tita, parang ganun po yung ano niyo, yung naging reaction niyo po.
Parang nasaktan na talaga.
Sorry, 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 sorry. Sorry. I'm very sorry.
Sorry.
Okay po.
Oh.
Paano pa, paano pa kami magde-date niyan?
Hindi, payag ako.
Payag kayo ngayon.
Oo, sige, kahit na ako pa sagot sa hotel.
Ba't hotel agad, tita?
Hmm, hotel. Ba't ba hotel agad? Ang bilis naman. Grabe naman.
Ang sabi ko lang, magpasyal for viewing. Saan hotel gusto nyo?
Kung okay pa siya kasi kanina medyo nasaktan siya.
Pero wala akong ibig sabihin.
Okay ka lang?
Mm, hindi.
Hindi pa rin. Ano pwede kong gawin para hindi ka na magalit?
Hindi po, uwi na lang. Uwi na lang ako. Okay lang, okay lang.
Agad.
Hindi, okay lang sa iba na next time. Sorry po, tita, hindi ko din po kasi in-expect na ganyan yung magiging ano ni Aga.
No, hindi naman. Sorry.
Hindi ko na din po kaya.
Taray ng acting ni Euleen dito. Pero ngayon, mas ile-level up pa natin ang prank.
Uuwi na lang. Tara na. Tara na.
Uwi na kayo. Mindoro ka pa.
Opo. Parang masakit po kasi.
Prank ba to?
Hindi. Wala pong sinabi sa akin. Sana sa next time na pagkikita natin, hindi na po ganun yung maging reaction niyo. Pero okay lang naman po. Hindi naman po ako galit na.
Sa atin na lang siguro. Next time na lang yun, ano, bili na lang ako.
Oo, pasensya ka na.
Tayo na lang.
Oo, pasensya. Pasensya na po, tita.
Okay lang.
Pasensya na po talaga.
Sige. Ito na kayo.
Tara.
Sige, ano na lang? Kain na tayo mamaya.
Di next time na lang sa ibang ano na lang. Tita, nice meeting you po. Nice meeting you po, tita. Sorry po. Tuloy.
Sorry ah.
Okay lang po, tita. Okay lang po.
Umiiyak na siya? Totoo ba to?
Nasaktan siya eh.
Ha?
Nasaktan siya, nasaktan siya.
Diba? Hindi naman ako nagbibintang mo, Aga.
Sorry ah.
Pau, yung shoes ko, Pau. Tita, wait lang po.
Euleen, sorry.
Okay lang po, tita.
Sorry din.
Sorry din po kung hindi po ako pasok sa standards nyo.
Ay, grabe naman.
Hindi, hindi ko naman sinabi yun. Euleen, sorry.
Sorry rin, mami.
Sorry din po.
Umalis ka sa harapan ko. Akala ko nasaktan.
Sorry, sorry, mami.
Akala ko nasaktan talaga kita.
Tita, hello po. Nice meeting you po.
Ay, yan na yung totoo. Nice meet yan.
God, ang ganda-ganda pa naman nito.
Hello po. Grabe naman po.
Oo, maganda talaga yun si Euleen.
Ang ganda-ganda ng mukha mo.
Ay, thank you po. Talaga, tita.
Pero mabait talaga yan si Mami.
<laughs> Oo naman, napapanood din po kita, tita.
Mabait talaga.
Hello.
Totoo ba? Ano yung
Oo.
Ah, akala ko
video? Ano video?
Hindi, lagi mo siyang pinaprank.
talagang
Lagi
Ah, oo.
nasaktan kita.
kayo nasa Facebook tsaka sa Reels.
Ang sabi talaga.
Hindi, tita, hindi po.
Akala ko talaga nasaktan kita.
Oh, sa, sorry, ah, lumabas pa sila.
<laughs> Hindi po, tita. Hindi po. Okay.
Ano kayo, kasabwat kayo for today.
Pasok na pasok.
<laughs>
At ngayon, kakain na talaga tayo. So, ayun, nakita ni Mami special someone. And friend ko lang talaga si Euleen. Friends lang kami.
Apo. Pero malay mo, tita. Wow,
<laughs> Malay, malay mo sa future.
pinas talaga. <laughs>
Oo. Pero ngayon, kakain na muna kami. At ito na talaga.
Sige, kain mo na. Malamig na yung Yes.
Pero tita, boto ka sa akin in case maging... Huh?
Gustong gusto kita. Alam mo bakit?
Totoo po, tita. Bakit po?
Bakit?
Kasi hindi na ako mag-aalala saan matutulog si Aga.
<laughs> Tarantado.
Yun yung worry niya pag naglayas yung anak niya. Hindi, nandun lang kay Euleen yun. Kay kama yun dun.
Tara, kain na tayo?
Sige, kain na kayo.
Kain na tayo. Let's go. Magkakamay na lang ako.
Magkakamay na lang ako, di pa nagkutsara <laughs> tinidor na.
Oh. Nung una nakita ko si Euleen, nagulat ako. Ang ganda niya pala sa personal.
Hmm, maayos ko. <laughs> Pinanganak po ako, malaki na po ako. Si mama nga po nung pinanganak ako, hindi C S eh. Dinaing si mama. Simula unang gampa.
Bakit?
Grabe.
<laughs> Kamusta naman love life mo, Aga? Willing ka ba ulit magsimula?
Siguro sa tamang panahon.
Sayang, punta ko. <laughs>
<laughs> Mm.
May boyfriend ka ba ngayon?
Mm. Grabe naman, diretso agad.
Talks, tita. Yes, sino mas maganda sa amin ni...
Alam mo kasi.
Bakit may explanation?
<laughs> Ay, laki na eh.
Yun na lang naman yun ah.